Uli, mga katropa, ito naman si Mang Atong. Meron na naman akong uh, i-vlog ngayon kung paano tayo magpapalit ng uh, fuel filter. Fuel filter, filter ito ng ano, Mitsubishi Adventure yan. Kaya papakita ko sa inyo kung paano magtatanggal. Ito, natanggal ko na lang, ide-demo ko lang ulit. Bago mo tanggalin ito, kasi ito, ang problema nito, ano na eh, pag naka-idle ng matagal, tapos pag pinatay mo, ayaw nang umandar. So ibig sabihin, pag naka-idle siya, na-empty niya ito. Itong ating uh, fuel filter. Kahit nabumbahan mo siya, matagal bubumbahan mo ulit yan. Tapos aandar. Pero pag naka-idle, uh, pag pinatay mo na, tapos pa-start mo, hindi na siya aandar. Maliban na bubumbay mo ulit, ipapump mo ulit ito. So ito, nahuli ko ngayon yung problema niya. Sabi ko, uh, susubukan ko. Baka sakaling mahuli ko yung sakit niya. Uh, eto, bumili na ako ng filter. Pero itong papakita ko sa kanya, demonstration lang kung paano, paano magpapalit, paano tatanggalin. Una sa lahat, tinanggal ko na rin yung baterya. Ito yung baterya. Tinanggal ko na, tanggalin nyo na yung baterya. Ito na yung mga cable niya para maluwag. Walang magiging sagabal. Ito yung mga hose. Yan, makikita mo naman yung in and out. Basta nakatapat naman sila. Tinanggal ko na rin ito. Demonstration na lang kasi itong ipapakita ko sa inyo. Dalawa ang hose nito. Meron din itong isa dito. So tinanggal ko na ito. Yung itong gamit ko kasi, meron siyang uh, clip. Yung iba, clip lang na iniipit mo lang ng plier. Pero ito, may tornilyo ito. Kailangan kasi ito mahigpit, walang singaw eh. Parehas sila. So tinanggal ko na yan. Pag natanggal mo na yan, ito naman ngayon, meron siyang kwan dito. Ito, yung socket niya. Manggagaling connection dito sa puwet. Para ito ay indicator to, makikita mo ito kung meron ka na o wala. So tatanggalin mo lang yan, may pre-press, i-pre-press mo dito sa gitna. Ito, tapos bubunutin mo na. Yan, bunot na yan. Ngayon, dito naman, tinanggal ko na lang, malu maluwag na lahat ito. Ito, maluwag na. Binunot ko na rin itong hose na dalawa. Tinanggal ko na itong kable. Ito, tatanggalin lang itong tornilyo to. Gagamitin mo lang dito number twelve. Ito lang yung gamit ko, T-wrench. Ngayon kung may number twelve ka dyan, okay lang yung number twelve. Tapos ito na, tatanggal na lahat yan. Oh. Maluwag na siya. Kasi demo na lang pinapakita ko sa inyo kung paano magpapalit. Yan.
Ayun, natanggal na. Kasi may nakita ko dito na nagpalit ng ano sa YouTube. Nagpalit nito. Pinalitan niya ng buo. Alam mo kung magkano ito? Napakamahal ito. Samantalang ang filter mo eight hundred lang. seven fifty. Ito. Ito ang papalitan natin. Ito yung housing niya. Ito lang ang papalitan natin. Alisin natin yung babana natin. Ito lang yung alisin natin. Tapos ito, alisin din natin itong dalawa nito. Ito na yun. Pinaluwagan ko na lahat to. Ito, tatanggalin na natin to. Yan. Ito, pinaluwagan ko na. Tapos ito, natanggal na rin ito. Ginamitan ko ng belt. Ginamitan ko ng belt ito. Kaya maluwag na siya. Ito. Yan. Ito, malinis na rin. Demonstration na lang ito kung paano magpapalit. Okay. Ito, nalinis ko na rin ito. Lahat. Ito naman, pwede mo tanggalin ito sa puwet. Yo. Ito yung drain plug niya. Yan. Natatanggal yan. Ito. Yan. Malinis na lahat ito. Nilinis ko na lahat. Ang pinapakita ko na sa inyo, nuulit ko, demonstration lang para yung mga gustong magtipid habang pandemic, makakagawa kayo sa bahay niyo ng personal sa mga sasakyan ninyo. Ito, malinis na lahat ito. Ngayon, ito na yung ating ipapalit. Ito, mayroong gasket dito. Sa bottom yan. Ito yung gasket na luma. Tatanggalin na natin to. Yan.
May, may kasama naman siyang bago. Yun, bagong ilalagay natin. Yan. Ito. Yan, ilagay na natin. Ngayon ito naman, may mga plastic yan para hindi madumihan yung o-ring niya. So, ang gagawin natin ngayon ito, nalagyan na natin itong dalawa sa puwet. Yan. Pero higpitan din natin to. Meron ano nito panghigpit. Adjustable yan. Pakagat mo lang yun. Yan. Higpitan mo. Huwag masyadong mahigpit kasi plastic ito. Yan. Yung katamtaman lang. Tapos, ito na. Pag tinanggal natin ito, ready na natin ilagay sa kuwan, sa body niya. Sa housing. Ito, meron din siyang ano. Ngayon, lagyan natin ng konting langis para naman dumulas yung dumulas nito. Yan. Yan natin ng langis para dumulas. Tapos ngayon, malinis na yan, itap na lang natin. Yan. Kailangan yung maganda yung pagkatap niya para hindi masira yung thread. Yan. Okay. Yan. Ito, kahit higpit kamay lang ito, hindi mo nang kailangan ng higpitan ng mahigpit eh. Kasi ito, habang pag umiinit na ito, ano din siya, uh, maghigpit na siya. Una-una, diesel, so meron siyang uring. Pag nag-init na yan, ano na, hihigpit din. So, mamaya ko nahigpitan pag naitap ko na doon sa taas para mas komportable yung kamay ko na maghigpit kasi walang holder dito. Basta tatandaan nyo ito, linisan nyo yan, itong drain plug niya. Ito, tanggalin nyo ito. Ingat lang kasi plastic. Tapos ito, pag naikabit nyo na ito, itap nyo ito ngayon dito sa housing niya. Tapos na. Tapos, ikakabit na lang sa ibabaw ng makina.
Yan, nilagay na natin to. Naigpitan na natin itong dalawa. Nilagay na rin natin ito. Ito, nilagay na natin. At nilagay ko na rito. So, gagawin na lang natin ngayon. Papump natin to. Hanggang sa lumabas ang krudo dito. Tapos dito natin i-blade blade. Ito yung blader niya. Ito. Number ten lang kailangan yan. Pag nag-blade ka, kargahan mo muna, tapos pump mo. Hanggang sa maramdaman mo tumigas nito, saka ka mag-blade. Blade mo lang hanggang mawawala yung hangin. Ayun, nilagay na natin. Sana may natutunan kayo doon sa pinakita ko na kung paano magpalit ng filter. Kung nagustuhan mo yung aking uh, munting uh, itinuro ay mag-thumbs up ka na lang at saka mag-subscribe. Maraming salamat muli, kapatid. Sige, bye-bye.